Grabe yung tao guys. Oh. So hello guys, pupunta pala kami ngayon guys sa capital ng Romania guys, sa Bucharest, kasi pupunta kami doon sa biggest Orthodox church. After five years guys, natapos na rin siya. Nakapunta na kami doon nang bago pa lang ako dito. So maganda yung weather ngayon kaya pupunta kami. And uh, today is Sabado naman, so okay lang. And uh, para makapagpasyal-pasyal na rin kami doon. Yung naglalakad lang kami guys papunta dito sa train station kasi yung sasakyan namin iniwan namin doon para nakapark doon sa McDonald's. Damit, madaming tao doon guys, nakapila. Sana makapunta kami sa loob. Pero pag madami naman ang tao doon lang kami sa labas. <laughs> Yung weather ngayon guys, okay naman siya kasi nasa twenty degree. Ganda ng sun. Ayan na yung subway guys. Diyan. Ito na kami guys. Bye train train! Bye! Ito na kami guys. It's windy. Ah. Ganda ng mga dahon na dito guys. Falls na. Dito na kami guys. Mabilis lang pala guys pag nag-metro. So papunta na kami doon sa church. Ang lawak dito guys, oh, ng park. Parliament ng guys, sa mga senators. At, uh, so ayun na yung church guys. Tapat lang. Ganda ng, ang ganda ng dahon ng mga trees dito. Ayan guys. Yung mga bus dito guys. Ito ata yung mga sinasasakyan nila, yung bibisita sa church. Layo ng nilalakad namin guys. The biggest Orthodox church in the world guys. Buti na lang guys, may ano, <laughs> priority yung mga bata. Hindi na kami yung pipila doon sa kabila. Siya guys. Yan. I-start yung pila doon sa kabila. Dito mag-start yung pila guys. Diyan. Dito. Grabe yung tao guys. Oh.
Doon start yung, doon mag-start yung pila. So siya guys. Mami. Haba pa ng pila guys. Oh. Pero may mga priority di pala dito mga bata. So tignan namin kung makapasok sila. Ito kami dadaan guys. So hindi pa pala tapos to. Labas. Dati daw guys, nagpro nagprotest dito kasi ag- against sila dito sa church. Gusto nila hospital yung ipatayo dito. Pero church ang napatayo. Ayan yung uh, parliament guys, o sa government. Yung tapat. Ito yung church. Yung mga guard dito. Nakapalibot sila. Rin sila, silang toilet dito guys. Na kami dadaan sa likod guys. Para sa mga bata. Dito guys. Gosh. Tapos na kami guys. Mati. Ito na kami sa, nagpahinga muna kami dito sa loob guys. Tapos na kami.